Wala po tayong uh, previous session, kaya po uh, ako po ay bumabati ng isang magandang hapon sa lahat ng nandito ngayon. Una po sa lahat, binabati ko po, ina-acknowledge ko po ang presensya ng ating City Mayor sa lungsod ng Gapan. Salamat po sa pagdalo sa aming sesyon, Mayor Joy Pascual. At ina-acknowledge ko din po ang presensya ng ating uh, representative ng fourth District ng Nueva Ecija. Magandang hapon po, salamat sa pagdalo, Congressman Emeng Pascual. Uh, ito pong inaugural session natin ngayon ay uh, nagsimula po noong June thirty. Uh, tayo po ay nanumpa sa katungkulan noong umaga at sa gabi po nagkaroon tayo ng meeting agad. Pinag-usapan po natin doon ang ating uh, internal rules and procedures at syempre ang ating mga committee. At uh, ang pinagbungahan po ng meeting na yon, siya ngayon ang ating pag-uusapan sa sesyon na ito. Kaya po, simulan na po natin ang agenda, Sec.
Dadako po tayo sa business for the day. Sa letter C, number one, resolution approving the amendments on the internal rules of procedure of the Sangguniang Panlungsod of Gapan, Nueva Ecija.
Pa papa pabasa po, Sec.
Excerpts from the minutes of, of the inaugural session of the Sangguniang Panlungsod Gapan City, Nueva Ecija, held on June, July two, twenty twenty-five, two o'clock in the afternoon. Present, Honorable Maximus Rodrigo Pascual, City Vice Mayor and Presiding Officer. Honorable Jeffrey D. Bautista, Honorable J. Mark H. Mariano, Honorable Gemma C. Pangilinan, Honorable Ronald Alan C. Yu, Honorable Arnel Tecson.
Sandali lang po, Sec. Uh, Honorable Jeffrey Bautista.
Maraming salamat po, uh, Mister Presiding Officer. Uh, magandang hapon po at siyempre po sa mga kasamahan kong konsehal na andito at sa mga bisita po natin, kagalang-galang Mayor Joy Pascual, Congressman Emeng Pascual at uh, may, uh, Kapitan Boy Pascual. Um, Mister Presiding Officer, uh, katulad nga po ng nabanggit nyo kanina, ito po ay napag-usapan na natin nung na, nakaraang uh, Lunes ng gabi. At uh, siguro po ay pinanukala, pinanunukala ko po na ito po ay atin na pong uh, pagtibayin.
Hmm. A motion na aprobahin na ang ating amendment sa internal rules and procedures. Meron po bang sumasecond? Honorable Danilo.
Mister Presiding Officer, pinapangalawahan ko po yung panukala ni kagalang-galang Konsehal Jeff.
Okay, pinapangalawahan po. Ngayon, pagbotohan po natin sa simple majority. Simple lang po, itaas po ang kanang kamay ng mga sumasang-ayon na aprobahan na ang ating amendment sa internal rules and procedures. Ayan, sumang-ayon po ang lahat. Majority po tayo. So, approve. Amendahan po natin ang internal rules and procedures. Ngayon po, dadako naman tayo sa other businesses. Ngayon po, syempre, inaugural session po natin. Uh, gusto ko po sanang bigyan ng pagkakataon ang lahat ng ating miyembro ng Sanggunian na makabati sa ating mga kasama. At uh, ngayon po, unahin ko po Honorable Jeffrey Bautista.
Uh, magandang hapon pong muli sa ating lahat. Uh, maraming salamat po, Mister Presiding Officer. Um, bilang uh, sa tiwala po na pinagkaloob po ng uh, mamamayan ng lungsod ng Gapan, bilang uh, miyembro po ng Sangguniang Panlungsod, asahan niyo po ang aking uh, taus-pusong uh, suporta para sa po sa ikabubuti at ikaganda po ng ating uh, session po. Maraming salamat po.
Salamat po, Honorable Jeffrey. Ngayon naman po, Honorable J. Mark Mariano.
Ah, magandang hapon po, Mister Presiding Officer. Ah, siyempre po sa ating pong Mayor, Mayor Joy Pascual, Congressman Emeng Pascual, ah, Kapitan Boy, ah, Kapitan Boy Pascual, at sa lahat po ng nandito, magandang hapon po. Ah, asahan po ninyo, Mister Pres- Presiding Officer, sa tiwala po na ibinigay po ng lahat ng mga Batang Gapan, ako po ay lagi pong nakasuporta one hundred percent para po sa makapagpaganda at dito po sa atin sa lungsod ng Gapan. Maraming salamat po.
Salamat po, Honorable J. Sunod naman po, Honorable Gemma Pangilinan.
Ah, <clears throat> magandang hapon po sa ating lahat, lalong-lalo na po sa ating mga bisita. Ah, si Kagalang-galang ah, Emeng Pascual, Congressman Emeng Pascual, si Mayor Joy Pascual, sa ating pong kapitan, Kapitan Boy Pascual, at lalong-lalo na po sa inyo, presiding officer, at sa mga kasama ko. Ah, maraming maraming salamat po sa lahat ng Batang Gapan na nagbigay sa amin ng pagkakataon para para makapanungkulan muli. At wala po kaming sawang maglingkod sa inyo dahil wala din kayong sawang iboto kami. Maraming maraming salamat po.
Salamat po, Honorable Gemma. Ngayon naman po, Honorable Ronald Alan Yu.
Magandang hapon po sa inyo lahat. Uh, magandang hapon din po sa ating mga panauhin, kay Congressman Emeng Pascual, kay Mayor Joy. Pascual, at sa inyo po, uh, Presiding Officer, magandang araw po. Uh, gaya po na nasabi ng mga kasama ko bilang uh, halal po ng Konsehal ng Bayan at ako po eh buong puso pong nakasuporta sa magandang adhikain po ng ating mayor at ganyan din po sa inyo, Vice Mayor. two hundred percent po ang suporta ko. Maraming salamat po.
Salamat po, Honorable Ronald Alan Yu. Ngayon naman po, Honorable Arnel Tecson.
Isang magandang ah, hapon po sa atin lahat, lalong-lalo na po doon sa ating ah, punong lungsod, Mayor Joy Pascual, sa ating pong Congressman ah, Emeng Pascual, at ah, doon po sa aking kumpare si Captain Boy, Boy Pascual, at doon po sa lahat po ng membro po na kasama ko, at doon po sa ating pong mga kababayan po, ako po ay nagpapasalamat sa ibinigay niyo pong muling ah, suporta sa inyong lingkod. Kaya po, umasa po kayo, nakasuporta po ako sa magandang layunin po ng siyudad ng Gapan. Maraming salamat po.
Salamat po, Honorable Arnel. Ngayon naman po, Honorable Jerry Matias.
Magandang hapon po sa ating lahat. Una po, napapasalamat po ako sa ating mga bisita, kay Cong Emeng Pascual, Mayor Joy Pascual, at sa ating pong Kapitan Tata Boy Pascual. Ah, mga batang Gapan, asahan niyo po ako na laging maglilingkod at laging susuporta sa ating Mayor at sa ating Vice Mayor Max Pascual. Yun lang po. Maraming salamat.
Salamat po, Honorable Jerry. Ngayon naman po, Honorable Amelia Hernandez.
Magandang hapon po, Mister Presiding Officer, Honorable Vice Mayor Max Pascual, at kasama din po natin ang ating pong mahal na Mayor, Mayor Joy Pascual. Kasama din po natin si Congressman Emeng Pascual at ang ating pong Kapitan, Kuya Boy Pascual. Kami po ay narito pong muli at upang sa ganon ay pasalamatan ang sambayanang lungsod ng Gapan. Umasa po kayo na kami ay kaisa sa lahat ng magagandang layunin ng mga namamahala dito po sa atin sa lungsod ng Gapan upang sa ganon ay magpatuloy ang maganda at patuloy na pag-unlad dito po sa atin sa siyudad ng Gapan. Muli mga batang Gapan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Salamat po, Honorable Amelia. Ngayon naman po, Honorable Ruel Bautista.
Magandang hapon po sa atin lahat. Pagbati po sa ating mga bisita, kay Congressman Emeng Pascual, kay City Mayor Joy Pascual, kay Tata Boy Pascual, Kapitan Boy Pascual, at sa ating mga batang Gapan. Uh, asahan niyo po si Omeng Bautista po, lahat po ng magagandang adhikain proyekto ng administrasyon ni Mayor Joy. Asahan niyo po, one hundred percent po, kasama po nila ako sa magandang proyektong gagawin nila sa dekalibreng serbisyo. Yun lang po. Salamat po.
Salamat po, Honorable Ruel. Ngayon naman po, Honorable Sir Padiernos.
Magandang mag- ay, hapon po sa inyong lahat. Unang-una po kay Congressman Emeng, kay City Mayor Joy Pascual, kay Presiding Officer Max Pascual, sa akin pong mga kasamang konsehal, kay A B C, kay S K Chairman, kay Barangay Captain Boy Pascual. Eh, lubos po naka, nakasuporta ang si Sir Padiernos po sa lahat ng adhikain ng ating namumuno dito po sa lungsod ng Gapan. Yun lang po at maraming salamat sa inyo lahat.
Salamat po, Honorable Sir. Ngayon naman po, Honorable Danilo Tarat de Guzman.
Uh, magandang hapon po, mga Batang Gapan, sa ating pong uh, presiding officer, uh, Vice uh, Max uh, Pascual, sa ating pong uh, mga panauhin, kay Congressman uh, Emeng Pascual, sa ating pong uh, kagalang-galang na Mayor uh, Joy Pascual, at sa ating pong uh, kapitan ng uh, Pambuan, kay Tatay B P, sa aking pong mga kasamang mga kagalang-galang na konsehal, kay A B C, tsaka kay S K, uh, mga, mga kababayan ko, maraming maraming salamat po sa pinagkaloob niyo sa aming karangalan uli. At yan po ay uh, pinangangako namin sa inyo na hindi po kayo magsisisi. At uh, maraming marami pong uh, kaming uh, gagawing uh, ikabubuti at uh, pakikinabangan nyo, mga kababayan.
Salamat po, kagalang-galang uh, Danilo. Ngayon naman po, Honorable Fernando Ramos.
Ah, magandang hapon po mga uh, una-una kay Mayor Joy Pascual at ah, kay Kong Emeng at sa ating butihing ah, Kapitan Boy Pascual. Magandang hapon po at kay Vice, magandang hapon po, sampu ng kanyang mga konsehal. Ah, asahan niyo po na bilang ah, A B C Captain, kinararangal ko na nakasama ko, napabilang sa inyong magandang ah, layunin dito sa Gapan. Kaya umasa po kayo na kung ano yung mga layunin ng ating mga konsehal, kaisa niyo po ako lahat sa maayos at magandang layunin.
Salamat po, Honorable Ramos. Ngayon naman po, Honorable Adrian Castillo.
Uh, hello po, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Sa atin pong tagapangulo, kagalang-galang Vice Mayor Max Pascual, sa ating pong punong lungsod, kagalang-galang Emery Joy D. Pascual, sa atin pong kinatawan ng ikaapat na distrito ng lalawigan ng Nueva Ecija, Congressman Emeng Pascual, At sa lahat po ng miyembro na naririto, maraming salamat po. Uh, una po sa lahat, uh, gusto ko po kuhanin ang pagkakataon na ito upang pa- ipahayag po ang aking taos-pusong pasasalamat sa Pamilya Pascual po, kay Congressman Emeng Pascual, kay Mayor Joy Pascual, kay Vice Mayor Max Pascual at kay Tatay Cap B P po. Bilang bagong halal po na ex-officio member ng, Sang ng Sangguniang Panlungsod at Sangguniang Kabataan Federation ng Gapan City, ako po ay lubos na nagpapasalamat sa tiwala at pribilehiyo na inyong ipinagkaloob po sa akin. Alam ko po na hindi madali ang posisyon na ito at hindi basta-basta ang responsibilidad. At batid ko po na kailanman ay hindi ko po kayang tumbasan ang ipinakita po na galing at determinasyon ng ating Vice Mayor Max Pascual nung siya po ang aming presidente. Ngunit ang maipapangako ko lamang po ay gagawin ko po ang lahat ng aking makakaya para po maisakatuparan ang mga tungkulin at responsibilidad na kalakip ng posisyon na ito. Ako po ay magiging aktibo na katuwang sa pagsuporta sa mga legislative measures po na ipinapatupad po ng ating punong lungsod at ng mga kinatawan ng Sangguniang Panlungsod. Isang napakalaking karangalan po sa akin ang makapaglingkod po para sa ikauunlad at ikagaganda ng ating lungsod ng Gapan. Yun lamang po. Maraming salamat. Mabuhay po tayo.
Maraming salamat, Honorable Adrian. At syempre, ako naman po, simple lang po ang mensahe ko, mga batang Gapan, at syempre sa mga kasama ko ngayon sa Sanggunian. Alam ko po, nakita ko po yung uh, hirap na pinagdaanan natin dito sa nakaraang eleksyon na to. Talagang pinaglaban po natin na mapanatili yung posisyon ng iba at syempre mabalik sa posisyon. Bagong posisyon po ito para sa akin. Noon po ako ay uh, S K President natin sa lungsod ng Gapan. Ngayon po ako na ang presiding officer at vice mayor ng lungsod ng Gapan. Isa po itong malaking karangalan para sa akin at paulit-ulit ko pong sinasabi, hindi lang sa ating mga magkakasama kundi sa mga batang Gapan, ito po ay pagkakataon na hindi natin dapat sayangin kahit na isang segundo. Kaya po ako talagang pinush ko po na magkaroon agad tayo ng sesyon, makapagpulong po agad tayo, at ang importante sa lahat, mapakita po natin sa mga batang Gapan na tayo po ang Sangguniang Panlungsod na magiging masipag at kung ano po ang ginagawa natin sa Sanggunian. Ito po, nagsesesyon po kami. Ito po ay patikim pa lang, saglit lang po dahil uh, ang sesyon po namin ay para lang po talaga sa internal rules and procedures at syempre sa mga committee po namin. Pero sa mga susunod pong linggo, next week na po mismo, makikita nyo po, regular po ang sesyon namin. At makikita nyo po kung anong usapan namin, makabuluhang mga meeting at sesyon para po sa ikakabuti ng ating lungsod.
Para naman po sa mga kasamahan ko na miyembro ng Sanggunian, ang bawat isa po sa inyo, buong buo po ang tiwala ko sa inyo. Hindi lang na magkakasama-sama po tayo, kundi magkakaroon po kayo ng malaking parte sa pag-unlad ng ating lungsod. Kaya po muli, maraming maraming salamat sa inyo. At syempre, hindi po ako pwedeng matapos kung hindi ko po babatiin ang ating mga kasamahan na nandito ngayon, ang mga empleyado po ng City Hall. At syempre, muli po, pagbati po kay Congressman Emeng Pascual, Mayor Joy Pascual, at kay Kapitan Boy Pascual ng Barangay Pambuan. Mabuhay po ang lungsod ng Gapan at maraming salamat po sa oportunidad na ito. Kaya po, ngayon po, meron pa po bang mga other concerns, other matters? Wala na po ba? Okay, Honorable Sir Padiernos, what is your pleasure?
Palagay ko po, Mister Chairman, eh, wala na po dapat na tayong pag-usapan. Pwede pong isara na natin ang, ang ating kapulungan.
Okay, a motion to adjourn the inaugural session. Meron po bang magse-second? Okay, Honorable Alan Yu.
Ah, magandang hapon po muli, ah, Presiding Officer. Sa tingin ko po, napag-usapan na po lahat at ah, yung pumungkahi ng ating kagalang-galang Konsehal Sir Padiernos ay aking pinapangalawan.
Okay po, ngayon, pagbotohan muli natin ang uh, pag-abro, uh, ang pag-adjourn natin ng inaugural session natin. Okay, itaas lang po ang kanang kamay ng mga sumasang-ayon. Okay, lahat po sumasang-ayon. Meron po bang objection? Wala naman. Ngayon po, I hereby call this uh, inaugural session ng Sangguniang Panlungsod, Gapan City, uh, on July two, two thousand twenty-five. I hereby call this session adjourned. Maraming salamat po.